Hello mga kaigagaw, magandang araw po sa inyo. Kung nakikita nyo po yung isda na yan, yan po ang huli ng ating kaigagaw dito sa aming sityo. Yan po yung huli niya sa baklad. Kita nyo po yung mga first class po yan. Meron po rin po siyang huling lapu-lapu mga kaigagaw. Talagang first class po ang huli sa baklad. At ito naman pong ating kaigagaw na si Lauro Hurtado. Eh, nag-area po ito sa kitang. Yan naman po ang kanyang huli sa kitang. Jackpot din po siya. Basta po dito sa aming sityo eh, hindi lang po maghangin ng habagat at amihan at walang low pressure, eh okay naman ang pahuli ng kitang. Maganda naman po ang pahuli, pahuli ng kitang tulad po nito. Yan po ang huli ng ating kaigagaw na si Lauro Hurtado sa pag-ari niya ng kitang. At yan po, eh, ibubuhos na po yan ng kanyang buyer para po matimbang na po ang huli niyang isda mga kaigagaw. Pagkita niya po, pa, malaki po ang huli niya mga isda mga kaigagaw at sariwang sariwa pa po yan mga kaigagaw. Kaya po kung gusto niyo po makabili ng sariwang isda dito sa amin, eh magpunta po kayo kahit anong araw po. Basta po paaga lang kayo para po maabangan niyo po yung mga nag-arya ng kitang para makabili ka ng sariwa mga kaigagaw.